Morning mga katsukaran. Ngayong umaga ay kasama ko ang aking alagang si Rigel, yung Siberian Husky namin. Ayan. Walang ginawa kundi ang suminghot ng suminghot mga katsukaran. Hey Rigel. Dinala ko siya dito sa C6. Nabuburyong na siya dun sa bahay mga katsukaran. Ayan. Ang location ko ay yung parking lot ng park dito sa TLC. Ayan. Hawak ko. Tapos yung harap, yan. Yan Laguna Lake. Ayan, si Haring Araw ay nagsisimula ng sumikat. One year. Okay. Yung Siberian Husky ko mga katsukaran ay magdadalawang taon na ito this coming March. Ayun mga katsukaran, kung sino ang gustong magpalahi, aso namin na Siberian Husky mga katsukaran, pure po ito. Kontakin nyo lang po kami dito sa number na ito mga katsukaran. Hindi pa po ito nagkaroon ng lahi mga katsukaran. So ngayon, kung gusto nyo pong magkaroon ng lahi yung alaga yung Siberian Husky din po, willing po kami. Pero dito lang po sa banda sa ano, sa Taguig lang mga katsukaran. Dito lang po banda muna sa Taguig. Ayan, ang ganda ng lahi nito mga katsukaran, ang ganda ng gwapong gwapo. Chill. Pure Siberian Husky ito mga katsukaran. Ayan o. Pogi, di ba? Ang ganda ng kulay. Ayan. Nakakanga. Hingal na oh. Rigel! Pogi-pogi mga katsukaran oh. Mayroon pong papel ito mga katsukaran, at kung gusto po ninyo, bago tayo magkasundo, ipakita ko sa inyo yung papel niya. Mayroon pong papel ito.